What's up everyone? Nandito na naman tayo sa The Ramoses and today we are going to take a walking tour papuntang K Underground Mall.
Tara. Madam? Si Titi mo to?
So kadalasan pag wala kaming ginagawa ay ginagawa namin ay maglakad lamang and tingin-tingin sa mga lugar na hindi pa namin napupuntahan. At ito na tayo ngayon sa Taipei Main Bus Station. And para sa inyong kaalaman guys ay in Taiwan ay merong mga subway. So under sa kanilang subway ay meron ding mga nakatagong malls na hindi natin alam. So kung naglalakad tayo on the ground ay hindi din natin alam na marami din palang mga activities sa ilalim ng lupa. It's because of their subway. At dito na tayo sa K Underground Mall. Ito ay like 2 basement down para maabot mo yung underground mall. So literally nasa underground siya.
39.
Pero para pa rin nasa city center or nasa ground level.
So dito tayo sa K Underground Mall.
So, maraming mga activities dito, may mga areas na pwedeng pagpraktisan ng mga sayaw or kung mahilig ka sa TikTok.
And
And then meron ding mga shopping centers, mga stores for souvenirs, meron din mga massage shops, and of course may mga kainan.
ikot-ikot tayo guys. So unbelievable. Kasi nasa baba, nasa underground pero may mall. May food court.
So lingid sa ating kaalaman na pag sa Pinas ay ang mall ay nakikita lamang sa ground floor or sa building.
Maraming tao. May mga nagpa-practice na magsayaw.
Pero dito ay nasa subway at ginagawa nilang subway at mall yung area. So napaka-accessible sa lahat.
And meron din silang mga sale.
Minsan ay nako-connect din sa mga stations like train station, bus station, and malls yung mga subway area nila.
Oh, sabi, tibay kay guys. May mga wine, may mga foods. Hmm? Sa pila.
Op.
And kadalasan mo makikita dito ay mga Taiwanese and Chinese made products.
So diri guys, napod sila yung Fun World na dulaanan pud siya pod. Ah, na may palutro. Kuha dam. Yan guys, rush hour na. Ting-uli na sa mga tao. Ano, daghan kayo. 23 million katao ang nasa Taiwan, Taipei. Oh, Taiwan day.
Unsa man na ay grabe man ang bilangkad oy.
So di kay puno ang train guys. Perting puno ah.
Nak padaplin nak bi. Uy, ayo dira bi oh. Pwede ka ngayon nagkambal man. Ya, di na na. Naunsa.
Ah, mo din.
Friday ani.
Hapit na. Thursday pa man taron.
And ayan, narating na naman tayo sa Ximending Street Market.
Sigdag mo ang sale. Puyo dito ha.
Kana mga souvenir store. Hmm?
Gigiyon sa tong bata.
Kuha sa kuha. Hingi ka ng mga kay mami nak, 20 lamang pala.
24. So 48 and plus 9. Plus 9. 67. Ma'am.
Pareha ra na sa sulod.
Ingon na t-shirt.
Unsa man?
No, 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 Kev. You're heavy. Look on the camera, oh. You smile.
Hi. Say hi everyone.
What the hell?
Here, oh.
It's all yours, all right?
Abi, be, Adam. Hi! Buha daw! Buha! Wala pa! Ano lang? Buha? Ano ang drummer? Kabalo. Saan ta?
Kabok. Kuan po na no? Reseller store.
Balay duha.
Kalche to?
At dito nagtatapos ang ating walk tour and maraming salamat sa inyong panonood, at kung gusto nyo pang magsayang ng oras ay panoorin nyo lahat ng mga videos ko na naipost sa The Ramoses.
Yahayan mo damay palangga kay kasi mong kuya ay angkol.
Hanggang sa muli, paalam, salamat!